Yo, good morning mga buds. Mapagpalang umaga sa lahat. Back adventure. Uh, first adventure, uh, last adventure, first adventure sa November. Today's November twenty-seven. Yun. Ah, twenty-eight, twenty-eight mga buds. Friday. Adventure sa aming lambat na pang lobster. Okay. Let's go mga buds. Yun, nawala yung aming pataw. Yun pala oh. Nabuna ng kahoy. Pataw namin yan. Hindi na lang kami nabutan ng malaking arurok oh. Yan sa sumampi sa amin yung ano, arurok. Magandang umaga pala sa lahat mga kabads. Mapagpalang umaga. Yun, mega love shout out mga idol. Hello, adventure kami ngayon. Panglambat na pang lobster at alimasag. Kala ko nawala na yung pataw namin, buti rin naputol. You know? Namaan ng ano, putol na saging. Yun, buti na lang. Kalapawa to eh. Oh, buti na lang di naputol oy. Baka ah.
Diba? Mga kabads, oh, may huli na kaming isda yata. Uy. Latan mga kabads, oh, buhay na buhay oh. Okay, limasag kami isa. Okay, isda. Pahinging isda. Good morning mga isda dyan, alimasag. Uy, walang alimasag ah. Yep. Uy.
Uho!
Yun mga kabads oh.
Yun, laki!
Uy.
Buhaya!
Hey. Buaya fish. King buaya. Bulo buaya.
Sir!
Eh, uy. Yan toy. Ay, pugap isda toy. Laking isda toy. Lakugan toy. Okay toy, mama toy. Dakpa toy. Yay! <laughs> Okay mga idol. Kala ko lobster. Hindi pa pala. Eh, hindi pa lobster. Hindi pa lobster mga idol. Magalaw si lalim. Big mamaw. Oh, hihi. Mga bads, sana may lobster mga bads. Walang limasag dito sa spot na to ah. Lobster. Yun, tinamaan kami ng ano mga bads. Oh. Oh, tinamaan kami ng rorok.
Ardi ko nag-uusag.
Ito sa lambat namin, oh. Uy, limasag mga bads. Oh. Oh, sikag, buto na lang ng isda. Oh, sapol kami, sapol. Galing ano mga bads, galing ilog, oh. Yung pataw namin kanina tinamaan kaya sa hindi namin nakita agad. Oh, grabe oh. Buti na lang dito lang dumaan banda. Yun, nakaalpas na kami mga bads. Thank you. Okay, let's go. Palayo na kamo to, palayo. Ang lawak niya mga kabads, oh, hanggang dulo. Sapol, sapol.
Isang limasag, madalang ang limasag dito mga kabads sa spot na to ah. Oh, yun mga kabads oh. Oy, kasag mga kabads, kasag, kasag, kasag. Da, ako kasag. Ayan si Skulindoy. Tapos na magbatak. Ah, si Mulak pala, si Mulak. Hindi nyo Mulak pala. Oy, uli. Lobster. Lobster mga kabads, sana may lobster. Kaming lobster. Lobster, lobster. Ay, madalang ang alimasag mga kabads. Di kalaka gid sang kasag di. Oy. Oh, yun mga kabads. Kasag, ini kasag. Medyo nadagdagan ng alimasag namin mga kabads. Ang dami na dyan. Kilo na yan, di na yan bababa tatlong kilo. Oy, the what? Against the light tayo mga idol. Oh, lobster! Lobster! Wala tayong lobster mga buds. Ayaw talaga lumabas. Alimasag na lang yung ano namin dito. Alimasag habol. Pero madalang pa. Pero okay na rin sana kahit tatlong kilo, apat na kilo. Sana magdagan pa. Apat na badata pa to, apat na tatlo. Uy! Pahinging limasag. Uy, wala talaga oh. Limasag mga idol. Kasag, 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 kasag. Yun mga idol. Kasag, uy, dalawa. <laughs> Dito pa sa lambat na ano na, malapit na mag-retire. Malapit nang makuha yung retirement nito, ang lambat, pero bawing-bawi na to mga idol. Ilang taon na to. Mula, simula pa yun sa pangisda hanggang pang lobster na. Alimasag. Muhuli pa rin. Ah, sunod na ano pa, palitan natin to ng bagong laman. Up! Isda! Sag! Uy, walang talaga oh. Malapit na may matapos mga kabads, bali dalawang banata. Uh, salamat sa Panginoon, may mga limasag kami, may isda din. Pero wala pang lobster mga idol. <laughs> Okay na lang yan, kahit walang lobster, at least may limasag at isda na pakilo, patimbang. Okay na yan. Malaking blessings na yan. Kabads, patapos na may pagbatak. Ah, sana madagdagan pang limasag para kuha na apat na kilo.
Dito mama dito sa isang banata sa katapusan, wala pang huli. Nakaraan dito na sa katapusan, ang dami pa. Hindi masiro yan, maisap yan kahit isang piraso lang.
Mo.
Uy, kumong. Ayan. Yun, yan, yun, yan. Yun, yan. Wow, laki. Uy. Oh, grabing laking limasag. Kalahating kilo. Yan pa.
Ah, ito ang bato.
Uy, muntik na siya mga idol makaalpas. <laughs> Mga doon banda pa siguro, ang dami pa doon, oh. <laughs> Ah, pero okay na yan mga buds. Babawi lang tayo bukas kung makabawi tayo. Ah, salamat rin sa Panginoon.
Ah.
Ah, kahit paano may huli kami maganda. Ah, limasag at saka hindi na mabababa yan sa isang libo mga idol, mga kabads.
May buhaya, no?
Oh, namambal mo sa kwata amigo.
Hey! Thank you, good Lord!
Oh, bye-bye na bye-bye sa mga mga uh, shout out sa mga subscriber namin dyan.
Bye-bye!
Uh, sugid na nanonood naming mga video. Maraming salamat. Kahit paano mga kabads, may nanonood pa naming video. <laughs>
Ito, marami to.
Yun, salamat sa na, na sulit na nanonood naming video. Walang sawang nanonood. Maraming salamat. Oh, yun oh. Parang ayaw ma mga kabads, oh, ang dami. <laughs> Uy! Uy!
Oh, oh, ang dami, oh.
<laughs> Okay. Nasa gitna to eh. Oh, oh.
An. Oh.
Malapit na apat na kilo.
Ang dami yan.
Okay, mga limasag oh. Sige, bye-bye! Kita-kits sa tabi sa pagtanggal naming huli. Mega love shoutout na sa lahat. Lalo na kay Ma'am Pinay in America. Ayun, mega love shoutout. Isang magandang umaga. Mapagpalang umaga sa iyo, ma'am. God bless palagi, ingat palagi at God help. Bye-bye. <laughs> Love you all, mga buds. Love you all. Kita-kits sa tabi sa pagtanggal ng huli. Pauwi na kami. Sinsay kami ng lambat. Alanganin pa kasi mga arya ng diretso. Lakas mo yung agos ng low tide. Yun, sige si Kuya Kim, hindi pa nakabatak ng lambat niya. Makina hindi umandar. Sige. Oh, yun mga buds, tanggal kami. Dumating na kami pala mga buds. Tanggal na kami ng aming huli. Oo, may, may, may big mama kami oh.
Banlagan. You know, big mama.
Okay, one down.
Big mama.
Big mama oh, isa. Isang ano pa dyan?
Ang buhaya.
Crocodile fish. <laughs> Oy, isdang dapa. Oy, dapa. Ano na? Sunog. Sunog kung tawagin dito sa amin mga buds, sunog. Isdang sunog. Sa iba siguro ano yan? Ah, uh, sunog baga. <laughs> Laki yan, laki oh.
Tapos ang tanggal namin ng alimasag, andyan pa oh. Uh, siguro ang alimasag namin, apat na kilo diyan siguro. Yun. Yun oh. Sinsay lang kami ng aming lambat mga kabads. Sinsay namin to, mamaya nga hapon pa kami area. Mga two o'clock din. Para ayos. Hindi masyadong mapunit yung lambat sa mga sungot sa ilalim. Daming butas na wasak namin lambat sa kargador. Matanggal ang buhaya mga kabads oh. Hirap tanggalin. Pulupot yung liig niya eh. Uhuy, uhuy, uhuy. Oh, masasabi ko. Hmm, ayan, tanggal na yan. Oh, yun. Ay, pangarayaw pa tumatanggal. Gas, gas, gas. Yun oh. Hihi. Ayaw matanggal talaga. Lupot sa ulo niya mga kabads. Ang lambat, ang puno. Laman. Laki yan. Isang kilo mahigit. eight hundred grams. Oh, yun. Thank you Lord.
Yun.
Hihi.
Buhaya.
<laughs> Buhaya fish. Ayos. May isa pa dyan na latern. Oy. Ayos mga idol. Mamaw. Hinumaw. <laughs> Hinumaw guys, hinumaw, hindi mamaw. Hinumaw, hindi mamaw. Ehe.
Yun, mega love shoutout na lang sa lahat mga buds. At okay. Uh, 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 buhay na buhay lahat. <laughs> Halimaw. <laughs> Sige, good night. <laughs> Bye-bye. Bukas naman tayo bukas mga buds. Mega love shoutout na lang sa lahat. Sa mapagpalang araw. Love you all mga buds. Bye-bye. Deliver lang na mamaya kung ilan magkano yung kinita namin. Alam mo, alam mo kinita nito?
Wow.
Eh. Uy, apat na kilo may gate. Andyan pa oh. Muntik na umabot ng limang kilo. Sa umpisa kasi walang huling limasag eh. Sa kalagitnaan na at saka ano, bandang huli. Sige, bye-bye. Yun guys, kape ta guys, kape. Okay, tapos na yung pagbaba ng lambat. Pakyat na naman. Kape tayo. Oh. Kape tayo para mainitan yung ano natin, sikmura. At saka ito, pan. Okay na. Kahit abutin tayo ng alas diyes dito. Tayo makaano ng gutom. Okay, reveal ko yung kinita namin mga buds. Yes, sir. Ito pala yung kinita mga buds. Oh, kita niyo ba? Oh, kitang kita. Ang sunog namin isda na parang buhaya, one point two five kilos, one hundred eighty-seven, one fifty ang si kilo, kilo. Pagi namin point eight eighty kilo, eighty pesos, one hundred yung kilo. Yung talahogan, yung malapad na isda, two kilos, one fifty yung kilo, three hundred. Limasag four point three five grams, one thousand eighty-seven, nasa two fifty yung kilo mga buds. Sa kabuuan, kumita kami ng one thousand six hundred fifty-four ngayong araw mga buds. Ayun, salamat sa Panginoon. May pangbigas na kami ni Arnold. Okay, yes sir. <laughs> Sige, bukas mga buds, bawi tayo. Sana makawit tayo ng lobster. Sige, bye-bye. Love you all. Mega love shout out na lang sa lahat mga buds. Lalo lalo kay Ma'am Pinay in America. Hello ma'am. Mega love shout out. Sige, kape tayo mga buds, kape. Oh. Ay, kape tayo mga choy. <laughs> Okay, let's go. Yun mga kabads, bali si Kuya Kim nahuli sa pagdaong. Hindi umandar kasi yung makina kanina, kaya padaong na kami bago pa lang siya umalis. Yun, pagdating niya dito, umuwi na siya agad. Nagutom siguro, araw na kasi. Mag-isa lang siya kasi naghatak. Parang wala man tong huli. Ah, ito. Uy, daming huli ni Kuya Kim oh. Alimasag, pagi, kasag. Hindi na tinanggal ng huli, umuwi na. Sumabit yung lambat niya.
Wala siyang lobster. O, limasag yan, mga ano siguro to. Tatlong kilo. Wala siya huling lobster. Limasag lang. Limasag at saka pagi.
Na? Damo pa leo.
Limasag at saka pagi.
Damo pa ya.
Sumabit yung lambat niya. Umuwi siya. Baka nagutom siguro. Kain pa yun. <laughs>
Hmm, ayo, ikot yo.
Umalis siya nang walang paalam. Kasi yung makina niya ayaw mandar kanina. Hmm? Ah, mainom siguro ng tubig. Wala siyang baon na tubig eh. Gago rin yung uh, galon. Kaya kulupos. Ano gandar ko rin kay ang galon niya? Oh, sarado. Ang krudo di mangsulod. Baw kagunggong. Ano maganda kaya yang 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 galon no nagkupos sa tamay sarado yang uh, hindi mag ang krudo yan di magdalagan. Okay lang makina ni nag nang safety. Yun. Oh, no mambal mo kay nadlawan ka. Hindi.
Gutom na ko.
<laughs> Hindi maganda motor ya, kulang sa ayod.
Buhay panta mo to.
Kamago yan, hindi magtiyog. Dala. Putar ya. Tuloy na timingan mo na.
Pagandar yan ay, pag maanda na mo.
<laughs>
Magandar yan, magandar na mo.
Magandar yan, nagandar na, hindi putar. Primero lang to, kaya to kasaka krudo eh, bro. At least na mandar na, dumating na si Kuya Kim, uh, okay na yan. Kasama sa po ni Tiboy sa pag-arya, kaso si Tiboy na ano, grogi, <laughs> hindi nakatayo.
Nagrugi.
Bawi na yan, no? Bawi. Walang lobster talaga, may ano ang lobster, hindi mapakita. Nanago sa sa bagyo. Sige.